Nagsimula ang ating kwento sa Thailand sa isang batang lalaki na nagngangalang Thongdee. Siya ay isang mabangis na bata na gustong maging isang boksingero. Ang tanging problema ay ang kanyang ama. Kahit na siya mismo ay isang boksingero, gusto niya ng ibang kinabukasan para kay Thongdee at nagalit nang malaman na ang batang lalaki ay lumiban sa paaralan. Higit pa rito, nakikipag-away siya sa anak ng gobernador, isang batang lalaki na nagngangalang Cherd. Ngunit nang matugunan ng pamilya ang kanilang espiritual na gabay upang pag-usapan iyon, pumanig siya sa bata, na nagpaalala sa ama kung gaano siya katigasan sa parehong edad. Si Joy ay may matataas na marka at higit na nagsusumikap kaysa sa sinumang anak ng gobernador. Paglabas ng templo, si Joy ay tinambangan ng isang grupo ng mga batang lalaki na naghagis sa kanya ng mga prutas. Yun ang nagpasigla sa batang lalaki para lumaban. Makalipas ang ilang araw, kausap ni Cherd ang kanyang mga kaibigan sa palengke sa kalye. Hindi nila nakikita si Thongdee at ang sabi ng mga bata, ay dapat daw siyang matakot sa kanila na parang isang malaking sanggol. Inamin ni Cherd na naiinis siya nang wala ang kanyang kalaban, at dapat silang mag-isip ng paraan. Ngunit noon ay nagsimulang umulan ng prutas sa kanila. Lumitaw si Thongdee na may masamang tingin sa kanyang mukha at hinihikayat ang mga lalaki sa kanyang bitag ng prutas. Mas pamilyar sa espasyong iyon kaysa sa iba, nakalaban niya ang buong grupo. Pinabagsak niya si Cherd at nasaktan ito. Pinalibutan ng lahat ng mga lalaki ang kanilang pinuno na may nakakatakot na tingin at sinabi kay Joy na pupuntahan siya ng gobernador. Lumipas ang mga taon, si Thongdee bilang isang binata, naririnig pa rin niya ang boses ng kanyang ama na humihimok sa kanya na mag-isip bago siya kumilos. Tumatakbo siya kay Cherd, ang kanyang mga kalaro ay naging kanyang mga goons at ngayon ay nakasakay na sila sa kabayo. Ngunit patuloy silang nahuhulog sa parehong bitag at naaakit sa maling teritoryo. Sinimulan silang sipain ni Thongdee sa kanilang mga kabayo at isa-isa silang pinabagsak. Sa isang punto, napakatalino ni Cherd at parang inagawan lang siya ni Thongdee ng candy, nang kunin nito ang kanyang kabayo, bago pa dumating ang kanyang mga kaalyado.
Nang maglaon sa araw na iyon, tinanong ng gobernador ang kanyang anak kung ano ang nangyari sa kanyang mukha. Si Cherd ay bumulong tungkol sa pag-ambush sa kanya ni Joy, sinabing maaari ba siyang humingi ng tulong upang durugin ang brat na iyon. Sinabihan siya ng gobernador na malaki ka na, at dapat mong harapin ang sarili mong mga problema. Paano kang tinambangan ng nag-iisa kung kasama mo ang buo mong koponan, na mas lalong nakapagpainis kay Cherd. Samantala, nanunood si Thongdee ng laban na inorganisa ni Tuam, isang matandang lalaki na kumikita sa taya. Sumali siya sa grupo, at sa lalong madaling panahon ay naging kilala bilang isa sa mga pinakamahusay. Ang ilan sa mga laban ay sobrang intense, na ang mga manunood ay kailangang tumakbo sa kanila upang patuloy na manood. Hanggang isang araw, dumating ang isang lalaki na may malaking halaga at nag-alok pa na ihagis ang kanyang mamahaling espada. Natuwa si Tuam sa madaliang pera, ngunit ang lalaking iyon ay isang napakahusay na mandirigma at tinalo niya si Thongdee. Galit sa pagkatalo, sinabi ni Tuam sa isa na iwanan si Thongdee doon, upang mabulok na parang aso. Ang batang lalaki ay niligtas ng isang lasing na lalaki, na palaging nanonood ng kanyang mga laban. Hindi makapaniwala si Thongdee na pinabayaan siya ni Tuam ng ganon-ganon na lamang. Sinabi ng lalaki na ang mga manlalaban ay parang mga panabong lang na mga manok para kay Tuam, kaya nawalan siya ng halaga nang natalo si Thongdee sa huli nitong laban. Ang kailangan niya ay hindi isang sakim na manager, ngunit isang tunay na master. Determinado na makahanap, pumunta si Thongdee sa nayon ng Bankayang, tahanan ng sikat na Master Tayang. Palihim na gustong matuto ng anak niyang si Shroy kung paano magboxing, pero sabi ng kanyang ina, hindi iyon magugustuhan ng kanyang ama. Nasa boxing camp si Tayang at sinusuri ang kanyang mga estudyante, nang nakakita siya ng bagong mukha. Nagpakilala si Thongdee sa master, at humingi ng paumanhin sa pagsali sa klase ng walang pahintulot. Si Tayang ay isang istriktong master, ngunit siya ay may mabait na puso, kaya nagpasya siyang tanggapin ang bata bilang kanyang estudyante. Sa panahon ng pagsasanay, sinabi niya sa kanya na ang kanyang mga suntok ay kailangang mas mabilis, at dapat mong tandaan na kung bibigyan mo ng pagkakataon ng isang tao na bumangon, siguraduhin mong pagsisisihan niya ito. Pagkalipas ng ilang araw, ang nayon ay sinalakay ng mga tropa ng gobernador. Sa pangunguna ni Cherd at ng kanyang tiyuhin na si Thundra Deka, sinabi nilang may mga utos na hanapin ang boxing camp, at si Master Tayang ay inakusahan ng pagtatago ng isang kriminal. Isang binata na nagngangalang Thongdee na sumalakay sa kanyang pamangkin at ninakaw ang kanyang kabayo. Sinabi ni Tayang na walang nagngangalang Thongdee doon, ngunit si Cherd ay nagbigay pa rin ng utos, na sinasabi sa kanyang mga tauhan na huwag mag-iiwan ng anumang bagay. Ang isa sa mga estudyante ay nagreklamo tungkol sa kanilang saloobin, at sinabi na dapat nilang igalang ang kanilang master. Paparusahan na sana siya ni Cherd at ng kanyang tiyuhin, nang dumating ang dalawang sundalo na kinakaladkad ang isang 80 anyos na lalaki.
Si Master Tayang ay nabigla nang makita ang matanda, at tinanong si Thundra Deka kung hindi niya ba matukoy ang tama sa mali. Ang pangkalahatang tugon ay ang mga utos mula sa itaas na hindi kailanman magiging mali. Pinigilan sila ni Thongdee para isuko ang sarili, nangako siyang sasama sa kanila ng hindi lalaban, at hindi nila sasaktan ang iba pa dahil wala silang kinalaman. Sa sandaling matali nila ang kanyang mga kamay, hindi pinansin ni Thundra Deka ang kanilang kasunduan at sinabihan ang mga sundalo na sunugin ang kampo hanggang maabo. Sinabi niya na ito ay isang leksyon kay Master Tayang, upang hindi na maulit na magkanlong sa hinaharap ng mga takas. Ngunit ang mga taong ito ay tunay na mandirigma at hindi nila basta-basta hahayaang gawin iyon. Kaya lumaban ang lahat, kasama si Thongdee. Kahit nakatali ang mga kamay at walang armas, nagawa niyang gamitin ang lubid na pabor sa kanya at muli niyang tinalo si Cherd. Matapos matalo ang tropa at umalis sa nayon, humingi ng tawad si Thongdee sa lahat. Hindi nila ito pinanghahawakan laban sa kanya at walang gustong umalis siya, ngunit sinabi niyang kailangan niyang gawin dahil hindi ligtas para sa kanila na manatili pa siya. Iginagalang ni Master Tayang ang kanyang desisyon at sinabing dapat siyang pumunta sa Bantesaw upang ipagpatuloy ang kanyang pagsasanay. Habang sinisimulan ni Thongdee ang kanyang paglalakbay, si Cherd at ang kanyang tiyuhin ay nakarinig ng hindi magandang mga salita mula sa gobernador. Galit na galit siya dahil sa ginawa nila kay Master Tayang, at dahil na rin sa marami sa kanyang mga sundalo ang bumalik na sugatan. Pagkatapos silang masermonan, kinausap ni Thundra Deka si Cherd at sinabi niya na kailangan nilang mahanap si Thongdee at tapusin na siya ng tuluyan. Sa kakahuyan, nakilala ni Thongdee ang isang batang lalaki na nagngangalang Bunkerd. Siya ay isang nakakainis na bata at sinabihan siya ni Thongdee na itigil ang pagsunod sa kanya, ngunit sinabi ng bata na hindi siya sumusunod, katunayan siya rin ay patungo sa Tesao upang maging isang manlalaban. Dahil hindi siya natitinag, nagpatuloy si Thongdee at sinubukan na hindi siya pansinin. Kalaunan ay narating nila ang Wartomer Temple Market. Gusto ni Bunkerd na makita ang Chinese opera. Nagsimula siyang makipagtalo sa isang batang babae na nagngangalang Wailek, dahil sinabi niya na iyon ay kanyang teatro at hindi siya naniniwala sa kanya. Sina Thongdee at Bunkerd ay nanatili upang manood ng palabas, namangha si Thongdee sa galaw ng mga performer. Isa na rito ang ama ni Wailek na si Mr. Lee. Pagkatapos ng dula, ipinakilala niya ang kanyang mga bagong kaibigan sa kanya. Sinabi ni Thong ang kanyang pangalan, at pinuri ang lalaki para sa kanyang talento. Gusto niyang matutong gumalaw ng ganoon ngunit sinabi ni Ginoong Lee na ito ay imposible. Ang mga Chinese performer na tulad niya ay sinanay na mula pa noong kapanganakan, at walang paraan na ang isang may edad na tulad niya ay maaaring makahabol. Dahil determinado, hindi basta-basta susuko si Thongdee. Pinasok niya siya sa cast para makibahagi sa susunod na pagtatanghal, at ipakita kay Mr. Lee kung ano ang kaya niyang gawin.
Nang matapos ang palabas, galit na galit ang matanda. Sinabi niya na ang maliit na stunt na ito ay maaaring makasira sa reputasyon ng kanyang grupo magpakailanman. Ngunit sinabi ng kanyang anak na babae na hindi naman matukoy ng madla ang pagkakaiba, at lahat ay nagpalakpakan sa huli. Kasunod ng tip ni Muaylek, inalok ni Thong ang kanyang ama ng inumin. Yun ay tila naglagay sa kanya sa isang mas mahusay na kalooban. Ngayon gusto na rin ni Bunkard na matuto, sinabi niya na maaari silang maging tapat na mga estudyante, at tawagin siyang master. Gustong-gusto ni Mr. Lee ang ideya, kaya nag-alok siya na makipag-inuman sa kanila. Binalaan ni Thong ang bata na huwag uminom, dahil napakabata pa nito. Kinabukasan, si Bunkard ay may hangover, sinamantala ni Muaylek ang pagkakataon para gisingin siya at takutin. Sinabi niya sa kanya na nakatulog siya ng sobra at umalis na si Thongdee nang wala siya. Samantala sa di kalayuan, isang caravan ang nag-e-escort sa isang mahalagang babae at sa kanyang anak. Bigla silang inatake ng tila isang grupo ng mga Burmese ngunit ito pala ay mga tauhan na naman ng gobernador. Tinanong ni Cherd ang kanyang tiyuhin kung bakit ganito ang kanilang pananamit, sinabi nito na sa ganitong paraan ay maaari nilang sisihin ang mga Burmese na kinatatakutan at inaayawan sa paligid. Isang matinding labanan ang nagsimula at maraming naging casualty para sa magkabilang panig. Kumuha ng shotgun ang ginang para protektahan ang anak, habang bumaba ang dalaga sa karwahe para tulungan ang mga lalaki na lumaban. Ang mga umaatake ay mayroon ding mga baril ngunit bago sila magkaroon ng pagkakataong gamitin ang mga ito, dumating si Thong upang iligtas sila. Hindi nagtagal, lahat sila ay umatras. Gagantimpalaan siya ng ginang ng malaking halaga ng pera, sinabi ni Thong na hindi niya ito matatanggap, at kailangan na niyang umalis. Ibinigay niya sa kanya ang kanyang singsing bilang pasasalamat, ilinagay ito sa kanyang palad bago niya pamatanggihan ang alok. Hindi raw ito regalo, maaari niyang ibalik ito sa kanya tuwing bibisita siya sa Tak, ang kanyang bayan. Tinatanong niya ang pangalan nito ngunit hindi niya ito sasabihin hanggang sa muli silang magkita. Makalipas ang ilang araw, nakarating na rin si Thong sa boxing camp ni Master Mek sa Banthesao. Muli ay sinabi niya na ang kanyang pangalan ay Thongdee, ngunit sa pagkakataong ito ay natuto siyang humingi muna ng pahintulot. Binalaan siya ni Master Mek na ang kanyang pagsasanay ay napakatindi, at ang ilan sa mga batang lalaki ay kailangang magsanay ng husto, kahit na hindi sila makalunok ng pagkain. Sinabi ni Thong na hindi naman daw siya kumakain ng marami. Bago siya makasali, may pagsubok na laban sa isang estudyanteng nagngangalang Dang. Sinabi ni Master Mek na sinanay na si Dang mula pa noong bata pa siya, at dapat niyang maibaba si Dang ng kahit isang beses. Madali niyang ginawa iyon, at siya ay natanggap. Ngunit nasorpresa siya nang makitang nandoon din si Bunkard. Isa pala siyang katulong sa kampo na nangangarap na maging isang manlalaban balang araw. Sinabi ni Master Mek na ngayon ay dapat matutunan ni Thong ang mga lumang tradisyon kabilang ang tradisyonal na pre-fight na sayaw.
Lumipas ang panahon at mas natutunan niya ang tungkol sa sayaw, at kung paano mapapaunlad ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Isang gabi, nagtanong si Bunkard tungkol sa singsing, at sinabi niya sa kanya na mind your own business. Nang magtipon ang mga mandirigma sa labas, ipinaalam ni Master Mek na malapit na ang pagdiriwang. Tradisyonal na hinahamon ng kampo ng Toongyang ang Dasaw, kaya kakailanganin nila ang lima sa kanilang pinakamahuhusay na manlalaban, upang pangalagaan ang karangalan ng kanilang kampo. Sa pribadong pakikipag-usap kay Thongdee, sinabi ni Master Mek na siya talaga ang kanilang pinakamahusay sa pagkakataon na ito. Sa pagdiriwang, muli silang nagkita ni Muay Lek. Hindi makapaghintay si Bunkard na ibahagi ang lahat ng chismis. Sinabi niya sa kanya na si Thongdee ay umiibig, at gabi-gabi siyang tumitingin sa isang misteryosong singsing at tulad ng sinasabi niya doon, nakita ni Thongdee ang babaeng iyon sa karamihan. Kasama na naman niya ang babaeng iyon at ang bata. Gusto niyang malaman ang pangalan nito kaya nagsimula na siyang mag-practice ng pinakamahusay na paraan para magtanong. Pagdating sa likuran niya, narinig niya ang kanilang rehearsal at tumawa, sinabi nito na ang kanyang pangalan ay Ramyong. Ang sabi niya ay isang sikat na boxing master ang kanyang tiyuhin at dapat silang magkita. Sinabi ni Thongdee na mas interesado siya na makilala muna siya. Nang malapit na niyang ibalik ang singsing, pumasok si Bunkard at sinabing nalutas na sa wakas ang misteryo. Sinabi niya kay Ramyong na ang kanyang kaibigan ay lovesick, at sinasamba ang singsing na iyon gabi-gabi. Malinaw na masaya na marinig iyon, sinabi niya na kailangan niyang bumalik sa ginang ngayon ngunit dapat niyang panatilihin ang singsing ng kaunti. Makakahanap din ito ng paraan pabalik sa kanya. Nang siya ay umalis, sina Bunkard at Thongdee ay nagreklamo na ang mga babae ay palaging napakamisteryoso. Sabi ni Muay Lek, siguro hindi ganoon katalino ang mga lalaki. Oras na para sa malaking kompetisyon. Isang mandirigma na nagngangalang Tuok ang nagpabagsak sa lahat ng mga estudyante ni Master Mek. Sinasabi ng mga tao na ito na ang kapahamakan ng kampo ni Master Mek, at ito ay magiging isang walang laman na kampo. Ipinakita ni Thongdee ang kanyang sarili bilang huling manlalaban na kumakatawan sa kampo ni Master Mek. Binugbog niya si Tuok na agad namang tinanggihan ng sariling amo. Sinabi ni Master Mek na magpapasalamat siya magpakailanman sa ginawa ni Thongdee para maibalik ang dignidad ng kampo. Wala siyang masyadong maibibigay bilang kapalit, ngunit maaari siyang magbigay sa kanya ng liham para ipakita kay Master Pang, sa Sawan Kalok. Siya ay isang guro ng mga kasanayan sa espada, at sa tingin ni Master Mek ay maaari itong maging kapaki-pakinabang sa hinaharap. Habang papunta siya doon, nagsisisi na si Thongdee na isinama niya si Bunkard. Hindi nagkataon na may dumaan na kariton at hinihintay sila ni Muay Lek sa loob. Nag-aalala si Thongdee tungkol kay Mr. Lee, dahil baka kung ano ang isipin niya ngunit sinabi ni Muay Lek na gusto niyang sumama. Bago sila umalis, isang manlalakbay ang dumating na humihingi ng masasakyan. Si Tuok, ang manlalaban na tinanggihan ng sarili niyang kampo. Makalipas ang ilang oras, nakarating na sila sa Sword Academy. Dahil tila walang laman, tinanong nila ang unang lalaking nakita nila kung nasaan ang mga estudyante. Tatlo lang silang magiging estudyante doon at mismong si Master Pang ay parang wala pa sa best form.
Binasa niya ang sulat at pumayag na kunin sila para sa kapakanan ni Master Mek. Sabi ni Bunkerd, hindi nakakagulat na tatlo na lang tayong natitira. Habang naghihintay na magsanay si Pang, si Bunkerd ay gumawa ng impresyon sa lasing na matanda. Sinabihan siya ni Thongdee na tumigil siya at igalang ang kanilang master. Nang makita si Master Pang sa ganoong kalagayan, sinabi ni Moilek na naaawa siya sa kanya. Kahit na matino siya, nakakahiya lang sa isang mahinang matanda na makipaglaban sa mga malalakas na kabataan tulad niyo. Ngunit maaaring maging mali siya, dahil walang kabuluhan ang laki at lakas ng mga bata, nang nilabanan na nila ang liksi ni Master Pang. Matapos bugbugin sina Tuok at Thongdee, ang dalawa ay mabilis na nagpalit ng tono at nagpakita na ng paggalang. Silang apat ay naging estudyante ni Master Pang, at tinuruan niya si Thongdee na hawakan ang espada na para bang nakadepende ang kanyang buhay sa kanyang paghawak, dahil maaaring ito ang mangyari. Pagkaraan ng ilang buwan, dumating ang araw na sinabi ni Master Pang na wala na siyang maituturo pa sa kanila. Hindi masyadong magaling sa pagpaalam, isinara niya ang pinto bago nila natanggap ang kanilang mga tunay na espada. Pag-alis sa kampo, ang grupo ay hindi masyadong makalakad bago muling nakatagpo ang mga lumang kaaway. Pinaputukan nito si Thongdee, ngunit si Bunkerd ang natamaan. Oras na para gamitin ang kanilang mga bagong espada para lumaban, namatay si Thundra Deka sa pamamagitan ng sarili niyang kutsilyo habang muling ibinaba ni Thongdee ang sandata ng kaaway laban sa kanila. Tumakas si Cherd kasama ang iba at dinala si Bunkerd sa isang shaman, na nagsasabing ang tanging pagkakataon ng batang lalaki na mabuhay ay ang kagalang-galang na monghe sa templo. Nag-alok si Thongdee ng pera at maging ang mahalagang singsing, ngunit walang gustong tumulong sa kanya na mahanap ang monghe. Muntik na siyang magkaproblema hanggang sa isang estranghero ang nagpasya na tulungan siya. Dinala nila si Bunkerd sa kagalang-galang na monghe. Nagpasalamat si Thongdee sa estranghero at sinabing gusto niyang ibalik ang pabor. Ang sabi ng lalaki ay Ram ang pangalan niya at sigurado siyang magkikita silang muli. Habang dahan-daang bumabawi si Bunkerd, dumaan si Ramyun para bumisita. Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa gobernador ng Tak, isang napakalakas na tao na fan din ng boxing. Hindi nagtagal, isang kampyonato sa kanyang karangalan ay inorganisa. Ipinakilala ni Ramyun ang kanyang tiyuhin, si Master Howe. Ito rin ang lalaking nakatalo kay Thongdee noong araw na siya ay iniwan sa ilog. Sinabi niya sa kanyang mga kaibigan ang tungkol dito, at nagpasya si Bunkerd na humingi sa lalaki ng isang rematch laban kay Thongdee. Sa arena, nakita ni Thongdee na naroon si Ram para panoorin ang laban. Hindi raw niya nakakalimutan ang kanyang pangako at gusto pa niyang suklian ang kanyang kabaitan. Pagkatapos ay nagsimula ang laban at tinalo ni Thongdee si Master Howe sa harap ng buong nayon. Pagkatapos ay hiniling ng gobernador sa kanya na labanan si Master Mok, isa pang maalamat na manlalaban. Tinalo din ni Thongdee ang taong iyon sa loob lang ng ilang minuto, at nang nagsimulang pumalakpak ang gobernador, malaya na rin pumalakpak ang mga manonood.
Matapos mawala ang karamihan, ang gobernador ay nais magbigay ng gantimpala sa mga nanalo, ngunit bago nila matanggap ang premyo, isang putok ng baril ang narinig at ang gobernador ay bumagsak. Nagulat si Thongdee nang makitang ang mga umaatake ay pinamumunuan ni Ram. Sinabi niya sa kanya na handa siyang ibalik ang pabor na iyon, ngunit sa kanyang sariling buhay, hindi inilalagay ang kanyang mga mahal sa buhay sa panganib. Nang kinalabit ni Ram ang gatilyo, walang nangyari. Iyon ay dahil ang buong pangyayari ay isa lamang pagsubok. Si Ram ay ang aktwal na gobernador ng Tak at ang kanyang pangalan ay Sin. Sinabi ni Gobernador Sin na marami siyang narinig tungkol kay Thongdee. Siya ang nagligtas sa kanyang asawa at anak mula sa mga Burmese nang salakayin nila ang kanilang caravan. Nang dumating ang kapistahan, pinanood niya itong ipagtanggol ang karangalan ng kanyang kampo, at sa ngayon ay muli niyang napatunayan ang kanyang kagitingan. At sa pagtatapos ng pelikula, naging bodyguard ng gobernador si Thongdee at nanalo sa puso ni Ramyong. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.